Ito yung mga LED lights na currently gamit ng ating kaagapay na mangingisda. Kung mapapansin nyo, hindi siya safe sa tubig. Madali rin siyang matamaan sa mga impact. So madali siyang masira. Ang concern din ng client natin, halimbawa na lang kapag nagkaroon ng halimbawa nagkaroon ng mga impact, mababasag siya. At the same time, kapag nagpa-fluctuate yung energy nung sa dynamo, ang nangyayari ay sisira lahat. Kaya magiging magastos para sa kanila. Ayan, makikita nyo, ito yung nangyayari sa ilaw nila. Nagkakaroon ng moist. So kapag yan ay nabasa, bibili na naman ng mga bago ang mga kaagapay natin.
Kung sa susunod pag halimbawa yung ano, kung mag-convert tali lang ano na convert para maging apat.
Ayan.